Hey, what's up, what's up guys? Good morning. Nakita niyo ba itong picture sa ating tagiliran? Isa yung uri ng aswang or tiktik ang nahuli sa isang magsasaka sa probinsya. Panoorin natin ang video guys dito sa ating tagiliran. So isa siya sa uri ng kagwang. Ayon sa iba, ang kagwang isa daw na sa uri ng mga kampon sa kadiliman. Hindi naman natin alam, di ba? Kasi ako laking probinsya, pero never naman ako nakakita ng mga ganong uri ng ano eh, hayop eh, yung aswang or ano pa yan, nanananggal o tiktik. Never talaga ako nakikita ng ganyan. Pero ayon daw sa isang uploader ito, isa daw talagang uri ng aswang na naabutan ng umaga. So guys, kung sino may alam sa mga ganitong uri ng hayop, comment lang sa comment section para malalaman natin kung ano ba talaga ito. Maraming salamat guys. Thank you.